Francis, eto na yung kulo na ibinigay mo sa akin. Binabalik ko na.
Away, tita. Ayaw mo ba yung gift ko sa'yo?
Francis, kahit wala akong pinag-aralan, hindi ako tanga. Alam ko na nilagyan mo ng suka yung kulo na yan.
Tita, are you accusing me na nilagyan ko ng suka ang kulo na to? Tita, huwag mo akong pagbintangan. Dahil hindi ko naman alam na may suka to eh.
Talaga bang hindi ka aamin?
Tita, ano naman ang aaminin ko?
Hmm. Anong aaminin? Bakit, Mariana? Anong ginawa naman si Francis?
Ang kapal din ng mukha mo at bumalik ka pa dito. Bakit? Manggugulo ka na naman?
Pwede ba tigilan mo na ako? Ayoko na makipag-away sa'yo.
Kung ayaw mo makipag-away, di sana hindi mo na inisip na bumalik pa dito. Dapat doon ka na lang kay Olga. Tutal, siya naman tinutulungan mo eh. Hindi welcome sa bahay na to mga traidor.
Baka nakakalimutan mo, Altamonte rin ako.
Carlos Miguel, huwag mo nang awayin ang kapatid mo. Alam mo bang ininsulto na siya ng ama mo? Maawa ka naman sa kanya. Hindi na nga siya tanggap ni Ramon. Pati ba naman ikaw? Maawa naman kayo sa akin.
Francis, Mariana, may, may problema ba?
Ah, wala, Ricardo. May tinatanong lang ako pero walang anuman yun. Halika na. Ah, sige na, Francis. Magpahinga ka na. Halika na, Ricardo.
Okay, good night.
Good night, Pa.
Bye. Night.
Ah, uh, tita? Wala ba akong goodnight kiss dyan?
Good night.
Good night, tita.
Bye, Dad!
Good night.
Plastic.
Wala nang problema sa kulungan. Mailalabas-masok na natin si Olga anumang oras natin gustuhin.
Pero paano kung makahalata ang mga kalaban?
Precisely, that's the idea. Na makahalata ang kalaban. Para na sa ganun, maipakita natin sa kanila na mali ang akala nila. Na hindi nakakalabas si Olga ng kulungan. Patutunayan natin sa kanila na merong isang babae na kamukhang kamukha ng kapatid mo.
Bahala ka, Amadeus. Pero natatakot pa rin ako sa gagawin mo. Anyway, dadaanan ko muna si Olga. Sasama ka ba?
Hindi na muna ako dadalaw sa kapatid mo. Mahirap na baka may makakita pa sa akin. Delikado. Ayokong malaman nila na kilala ko si Olga. Para na sa ganun, hindi nila ako pagdudahan.
Papa, hindi niyo pa ho sinasagot yung tanong ko. Bakit niyo ho ininsulto si Kuya?
Ang lakas ng loob niya mag-offer. Na siya na lang daw mag, ah, patakbo ng ating negosyo sa Batangas. Akala niya, kaya niya.
Bakit kasi hindi niyo lang pagbigyan?
Hindi na. Ayoko. Wala akong tiwala sa kapatid mo eh.
Okay lang sa akin, ate, kahit di mo na ako dalawin dito ni Amadeus. At least, hindi ako obligado magpakasweet sa kanya.
Olga, tumanaw ka naman ng konting utang na loob. Dahil yung taong pinagsasabihan mo ng ganyan, yun ang taong nag-aabala para mapalaya kayong dalawa dito.
Tama yan, Consuelo. Maralan mo nga yung kapatid mo. Nagiging gaga na naman eh. <clears throat> Ito nga pala. Consuelo, naiinggit na ako Sa kapatid mo. Eh, mabuti pa to eh. Laging nakakalabas ng kulungan. Baka naman, pwede mong pakiusapan si Amadeus. Tulungan naman niya ako. Makalabas man lang ako rito kahit na minsan-minsan lang, makapag-good time naman.
Aba, Tito Wancho, hindi tayo naglalaro. May dahilan kung bakit inilalabas sa kulungan si Olga. At kung makikigulo pa kayo, masyado na silang makakahalata. Baka naman, imbis na mapawalang sala kayong dalawa, eh lalo pa kayong mabulok dito sa kulungan. Yung ba gusto niyo?
Kaya, sasaglit lang ako sa opisina. Baka gusto mo sumama.
Ano naman ang gagawin ko doon?
Hindi, baka sakaling magka-interest ka sa negosyo natin, please, mas maganda yung nandun ka para malaman mo na. Pwede kitang turuan o kaya pwede kang mag-assist muna sa akin o kaya kay Apollo.
Hindi na. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Tsaka kung ayaw ni Papa na ma-involve ako sa negosyo niya, eh di wag, di ba? Tsaka kaya kong tumayo yung sarili kong paa.
Masyadong delikado ang ipagagawa ko sa'yo. Kaya dapat huwag kang mahalata.
Ano ho yun, sir?
Maupo ka. Gusto kong sundan mo si Carlos Miguel Altamonte. Gabi, hapon, umaga, huwag mo siyang ihiwalayan ng tingin. Gusto kong malaman kung ano ang pinaplano ng lalaki.
Pare, bakit pa tayo kukuha ng ibang tao? Alam mo, hindi ka naman makakasiguro na mapagkakatiwalaan mo yun eh. Mabuti pa, ako na lang magbabantay kay Olga sa kulungan. Hanggat ako nagbabantay doon, sisiguraduhin ko sa'yo na hindi siya makakalabas doon. Kung tama nga yung kutob mo na nailalabas-masok siya sa seldang yun.
Salamat, pare. Huwag lang sana maging tama yung kutob ko. Dahil kung sakaling ganun man, eh malilintikan talaga sa inyo Olga na yan.